Yuu chang channel, please like and subscribe.
Ito guys yung place. Ayan, yung mga malapit po dito guys, pwede kayong pumunta. Yung mga nandito sa Japan, yung mga malapit dito sa Gifu. Ayan po yung ano nila dito. Ayan, stones. Museum ng mga bato-bato. At dito tayo papasyal guys. Ayan guys, yung paligid dito guys, ang ganda diba? Tapos may mga dahon-dahon dyan, may fountain. Ganda diba guys? So, akyat tayo dito. Pyramid. <laughs> Papapicture tayo. Pwede, pinaka-memories natin, di ba guys, sa mga galaan. Kaya guys, oh, may pyramid pala dito sa Japan. Mga ganito-ganito din sila. Ayan. And ganun. So, lakad tayo guys. Tayo. 何、中入るの？できるの？そこで。これでどこまで。すごい。
Dahan-dahan. Gagapang ka dito. First experience. Ah, saan ano? Eh, kuyo ka. Kuyo katachi ka. Uy, puta. Kuyo katachi. Tapos, may ano dyan, guys, oh. Yung hagdan sa kabila, dun sa labas. Ganyan. Ganyan, guys. Kasama ko. <laughs> Nag-enjoy siya mag-picture. Hinihingal ako. Ganito pa. Ayan yung ano, oh. Ano, tingnan yung paligid, guys. Mga bato. Oh, hindi na. Hindi nyo na kailangan, guys, pumunta sa ibang bansa. Dito din pala sa Japan, guys, may ganito. Yung parang pyramid, mga bato. Ayan yung paligid niya, oh. Sa taas. Ayan. Tapos gagapang ka dito. Ayan. Gagapang ka. Kasi yung ating mga bato-bato. Ayan. Nakaka-enjoy din yung mga ganitong adventure. Oh. Nag-enjoy ako dun. Ayan yung paligid niya, guys. Ayan. Tapos, ayan. Kutsuk, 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 kutsuk. Makita nyo, guys, ayan. <laughs> May mga ano din, ayan. Ang cute, oh. Diba? Kanya-kanyang style. May mga kanya-kanyang ano dito.
Dito naman ay mga ganyan yung dito sa loob. Ayan. Ayan siya, mga antique. Yung mga kubita ng kapanahonan. Medyo kakaibang adventure po namin ngayon. Ayan siya.
Ano ka mo? Okay.
Area tayo, guys. Bili tayo ng maiinom. Makakain. Hindi ko mangga.
じゃあ豚まんしようか。
Ah?
豚まん。なんだろう、おすすめは。
これ甘い？
おすすめは何かな。かまぼこでしょ。
そうです、お魚のね。
うん。おすすめ。本当。じゃあこれ、これ。
一つだけ。
一つ？
うん。
じゃあ二つにして。
うん。
俺も食べ
Yan, ito guys.
はい。はいよ。
May isda din. Oh, guys. Isda. Isda. Sakana. Ito yung mga gusto ko dito sa mga parking area, service area. May mga pagkain silang mga tindahan. May siopao doon, oh. Ayan. Pag namasyal ka, dapat kakain ka. Kapapasyal, magugutom ka. Kaya ayan guys, kain na naman. Aking favorite. Hi. Hi, gato. Eh, kain na naman. Dito tayo kakain, guys.
Achi
Ayan, sarap. Ayan, kain tayo, guys. Guys, nagutom ako sa kagagala kasi pag gumala, guys, kailangan kumain para may lakas. Please like and subscribe din po at pakipindot din po yung bell ng aking channel, and hanggang sa muli, see you guys, and thank you for watching.